Mapagpalang araw, mga ka-idol. Andito kami ngayon sa abadelia. Tuwing hapon ay kami umaahon dito. Alam nyo ba guys kung bakit? Kasi yung kapitbahay namin ay may pinaligaw na mga pusa dun sa aming kapatid. Ang ginawa ng kapatid namin, kung naaawa dun sa pusa na pinaligaw ng aming kapitbahay, dito niya dinala sa bahay ng aking kapatid dito na yung inaahonan namin kapag kami nagko-content. Diyan lang yung sa baba. Medyo nagpaiwan lang ako dito dahil ayun, gusto ko kasi mag-video din eh. Dahil sa awa ng aking kapatid na ipinaligaw sa kanya yung pusa, ang ginawa niya, dito niya dinala. Kaya tuwing hapon ay umaahon kami dito para dalhan namin ng pagkain yung pusa. Nakakaawa kasi. Sobrang nakakaawa. Ang plano namin ay gagawa kami ng bahay ng aking kapatid, isa sa 4 Marias, bahay ng pusa. At kapag ka kami ay nakagawa na, kahit yung maliit lang, yung sabi lang hindi makakalabas yung pusa, aahonin namin dito yon para dalhin ulit doon sa baba. Kasi kapag ka dinala namin yung dito doon, pupunta ulit yun doon sa kapitbahay namin. Magagalit yun sa amin kapag iniuwi namin dito. Ay, wala! Nayan! Ay, yung isa na laang. Ayan, tatlo kasi yung pinaligaw na yun ng aming kapitbahay. Yung isa'y buntis, tapos dalawang sabi lang eh, yung malaki na, mga dumalaga na talaga. Ay, sa awa ng aking kapatid nga, sa madaling salita dito nga niya dinala. Ay, kaya ang ginagawa namin, buti nga at hindi umaalis doon sa bahay nung aking kapatid dyan sa inaahonan namin para gumawa kami ng, diyan kami gumagawa ng video, diyan kami nagko-content. Buti nga at hindi umaalis. Kaso sabi lang nung aking kapatid, ayun na oh, wala na daw, iisa na lang daw. Naku, hahanapin namin talaga, nakakaawa. Iisa na lang sumusunod sa kanya. <laughs> Wala talaga yung isa? Wala din dito, tiningnan ko. Masunod dyan.
Buti kung tayo nakagawa na ng bahay. Kawawa naman ano, payat na yan oh. Kawawa naman yan, anong gutom siguro. Ayan na, ayan na yung dala. <laughs> Ay, bahugin na ulit doon. Ayan, nandyan yung dalawa. Ibig sabihin, mga ka-idol, ang nawawala lang ay yung buntis. Yun ang hahanapin namin para ibalik ulit namin doon. <laughs> Hindi bali nang magalit sa amin yung may-ari nung